Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Amos. Pakinggan ninyo ito, kayong sumisikil ng pangangailangan at kayong umaapi sa mga dukha. Ang sabi ninyo sa inyong sarili, "Inip na inip na kaming matapos ang mga araw ng pamamahinga. Hindi tuloy namin maipagbili ang aming mga inani. Kailan ba matatapos ang mga araw ng pamamahinga para mailako namin ang mga trigo? Tataasan namin ang halaga. Gagamit kami ng maling takalan at dadayain namin sa timbang ang mga mamimili. Sa halaga ng isang pares na sandalyas, aming bibilhin bilang alipin sa taong dukha, pati tulyapis ng trigo ay ipagbibili namin sa mataas na halaga.” Sumumpa ang Panginoon, ang Diyos ng Israel: "Hindi ko na maipatatawad ang masasama nilang gawa.” Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.